Daming tao dun eh.
Hello, magandang araw sa inyong lahat. Nandito na naman si Don Rich guys. Nagbabalik na naman sa ating travel vlog. At ang vlog natin today, nandito tayo sa Malacañang of the North, kung tawagin dito sa Ilocos Norte.
Ito, sukli nito.
So guys, panoorin nyo at iikot ko kayo dito sa kasulok-sulukan ng Malacañang guys. So sino hindi pa nakakita dito, nakapanood, nakapunta, panoorin nyo to guys.
Magkano ba entrance nito, ma'am? Ano? seventy pesos per head na yan.
Senior, senior po tsaka student.
Senior fifty. Hanggang anong oras po ang open dito?
Uh, from eight thirty po kami nag-open four thirty po ang cut-off sa taas.
eight thirty. Ah, okay.
Okay guys, nandito na tayo sa loob ng Malacañang. Hi, hello mga kasubscriber ko dyan at mga viewers. Samahan niyo ako sa pag-ikot dito sa loob ng Malacañang guys. Yung hindi pa nakapunta dito at hindi pa nakapasok dito, iikot ko kayo guys para na rin kayo nanono, uh, pumapasyal dito sa loob ng Malacañang. So guys, umpisahan na natin sa pag-ikot. Pero bago ang lahat guys, uh, ito palang Malacañang of the North ay ang dating bahay bakasyonan ng pamilya ni President Ferdinand Bongbong Marcos. Okay? Ito pala yung bakasyonan nila guys, no?
Marcos family.
Uh, sa, mula nung dating presidente na si Ferdinand Marcos Senior at uh, hanggang ngayon sa uh, presidente natin ngayon na si Bongbong Marcos. Uh, ito pala yung ano nila, uh, bakasyonan. So guys, ito, uh, ikutin natin. Baka yung iba dyan na gusto talaga malaman kung anong mayroon dito sa loob ng Malacañang. So guys, ito yung C R. <clears throat> Yan, C R. Ang ganda ng C R nila, no? Ayan. C R yan dito sa Malacañang. So dito tayo guys, lilipat naman tayo dito sa unahan.
Restroom nila.
Ayan yung pinaka-lobby nila guys, no? Sa Malacañang, yung pinaka-lobby nila dyan. Nakita nyo? Yung napakalawak na lobby dyan. At dito naman, ito may mga rooms dito. Papasukin natin to guys. Ah, ito yung room ni President Bongbong Marcos Junior Ayan, oh. Ayan yung kanyang bed at andito yung picture niya. So guys, ito, kita nyo, ito yung, uh, ito yung bed ni President Bongbong Marcos. Ang ganda, ang ganda ng room niya. Wow. Pero mukhang ano, mukhang nakakatakot. Hindi na <laughs> sa sobrang ano, sa sobrang uh, antik na ng bahay, antik na ng lugar. <laughs> Medyo nakakatakot na eh. Kaya lang, siyempre, di ba? Kahit yung mga gamit nila, antik na antik talaga. So, lipat tayo dito sa ibang room. Ito, may mga rooms pa dito.
Eh,
Ito yung rooms, another rooms na naman, parang bed ulit. Ayan. Parang bed ito ni former President Marcos Senior Yan. Kasi yan, may oxygen na yan, no? Tsaka ito room niya. Maaaring itong room ni President Marcos Senior Ayan. At ito yung parang function area nila. Parang pinaka-function pag may mga bisita siguro. Ito yon, dito yan, oh. We shall make this nation great again. Ayan. Ayan ang ano ni Ferdinand Marcos. Ito ang ganda ng ano loob, puro antique. Kita mo naman napaka ano, ayan, oh. Picture nila. So napakasaya na sa edad ko na to nakapasok ko na ako ng isang Malacañang. Pero Malacañang dito sa North, hindi doon sa Malacañang talaga. As in uh, ngayon na nandun yung presidente natin. Ito ang uh, Malacañang of the North, kung tawagin dito sa Ilocos. Ito guys, ito yung mga historical ano nila guys, yung mga ano ba yung pananim, ano ba yung mga yan, yung mga may mga binhi pa sila dyan eh, may nakalagay. Ayan. Ito yung pinaka-function hall nila siguro. Ito, ito. Ayan, oh, opisina ni President Marcos. Ayan. Ito naman yung mga uh, picture, mga antique picture yan. Ayan, oh. So ito yung mga naka, ano, naka-frame pa na mga gamit. Ito may mga libro, yung mga books, law bo-, books, yung law. Ayan, at saka ano pa ba yung mga gamit na yan? Ito. Andito lahat. Siguro mga historical talaga na gamit yan ni President Marcos. Kaya nandyan nakalagay, naka-frame, bawal hawakan. So ang dami ding namamasyal dito guys. Ang dami mga turista din na pumupunta dito. Siyempre maraming gusto makapasok ng Malacañang. Hindi basta-basta makapasok ng Malacañang. Kaya dito sa North, pwede tayo makapasok basta may fifty o seventy pesos tayo, makapasok na tayo dito sa Malacañang guys. So ito pa, ito pa yung mga frame na, uh, ano, ah, ito. Ah, ito yung mga, uh, picture, uh, frame na mga plano or mga nagawa ni President Marcos dati. Ito yung ano, San Juanico Bridge, ayan, yung, uh, plano, ayan.
San Juanico Bridge.
Yan ang gawa niya. At saka ito nasa dingding guys, yung mga nakasulat dyan, yung, uh, Lung Center, Heart Center, yun yung mga pa-, yung mga project na nagawa ni President, uh, Marcos Senior dati. Kaya nakalagay dyan lahat yung mga nagawa niya. Lung Center, Heart Center, yung, uh, yung sa, basta, basta marami to yan guys, marami pa. Yung, uh, San Juanico Bridge. Ah, basta ito, nandito nakalagay. Yung mga pabahay na yan, yung mga, uh, condo unit na yan. Yan, pa, pa ano ni, ano yan, ni President Marcos Senior Yan, nakikita yung mga building na ginawa. Yan. Yung mga pabahay na yan. Ayan. At saka, basta ang dami ito. Paano pa ba ito? Basta mga condo kadalasan. Pabahay, mga high-rise building. Ayan. Yung mga picture na mga nagawa nila. Yung mga building. So para sa pag-iikot natin guys, uh, bago natin maikot ng lahat, habang nag-iikot tayo or nagbibideo tayo dito, uh, papasalamatan ko ang aking mga, ang aking sponsor dito sa paglakad o pag-travel dito sa Ilocos Norte. Uh, papasalamatan ko ang aking dalawang pamangkin na kabababa lang galing sa barko at silang nag-sponsor dito para, uh, mapuntahan ko itong lugar ng Ilocos at ma-vlog ko itong nandito.
Malacañang of the North.
Yung mga historical place like, uh, Malacañang of the North at yung mga, uh, kagaya na sa aking content na mga beaches. Uh, yan guys, magkaroon din tayo ng vlog dyan at ganoon din po sa mga tourist attraction nila dito like doon sa four by four, yon, uh, na na-vlog na natin. So kasama yun doon guys dito sa travel namin. Uh, Daniel at, uh, Darius, thank you very much sa pag-sponsor dito ng aking na vlog at sa mga travel dito. Maraming maraming salamat. Ganun din sa kay Olimel at kay Sofia. Thank you very much. Uh, shout out na lang sa inyo lahat guys. Okay, dito na tayo sa ano, sa anong room two. Um, ayan yung plan na yan, oh. Ayan mga map, mapa, ayan. Tsaka ito yung mga nakalagay books na to. Ayan, na hindi pwede hawakan na talagang ano, hindi pwede siyang hawakan, basahin o ano man yan, buksan. Eh, bawal. Kaya ito picture na lang natin, picturean lang. Ayan.
At ganoon din sa aking mga subscriber. Thank you very much sa inyo guys sa patuloy na pag-subscribe uh, nitong aking channel. At ganoon din sa aking mga followers. Maraming maraming salamat at sana huwag kayong magsawa sa panonood nitong aking mga vlog. At sisikapin ko guys na pagandahin pa at pupuntahan pa yung mga lugar na uh, magagandang lugar para maiparating sa inyo guys at magkaroon din kayo ng ideya, baka gusto nyo rin uh, puntahan o bakasyonan yung mapuntahan ko ng vlog. At sana, sana sa lahat ng magiging vlog ko guys, um, makakuha kayo ng idea sa lahat ng mga gustong pumunta. Sana maging inspiration, inspirasyon yun o gabay o tulay para uh, makakuha kayo ng ideya para doon puntahan nyo yung lugar, like sa mga beaches na gusto nyo, yung liliguan nyo na nahirapan kayo maghanap. I-search nyo lang yung aking channel guys, Don Rich Channel. Marami na kayong makikita dyan na mga beaches na aking binablog at makapili na kayo guys. Mamili kayo ng mga affordable, meron ding mga high-end, meron din talaga marami. Makapili kayo guys. At marami pa tayong may iba-vlog na mga beaches pa o mga tourist spot pa para ipakita sa inyo guys, uh, iparating sa inyo. Uh, sana, sana magawa ko to na maiparating sa inyo lahat yung mga pupuntahan ko uh, na mga beaches at mga tourist spot. Ayan, may mga vlogger din yan, mga vlogger din yan nandyan. At ito yung pinaka ano, parang na, napakalaking ano, napakalaking room. Ito ba yung master bedroom ba? O ano, kasi napakalaki, lawak. Ang lawak na ito. Mayroon pa nga room pala dito. Hindi ko alam kung kaninong room to. Wala naman nakalagay kung kaninong room. At yan, ito yung parang rooftop na asa sa first floor rooftop na yan. Bakante. So, itong room. Yan, mga antique talaga yung mga gamit, no? Sobrang antique. Tsaka ang linis. Well, well maintained talaga. At saka nga pala guys, ito palang ano, ito palang uh, Malacañang of the North ay ano, ay pinagawa ni ano, pinag, pinapaayos pinapaayos ni Senator Imee Marcos nung siya ay governor pa lang dito sa Ilocos Norte. Kaya pala siya nung naging yung governor si Imee Marcos, uh, senator, uh, pinagawa niya to para pamahala, para gawing ano, uh, presidential presidential museum para magiging tourist spot dito sa Ilocos Norte. Which is ito pala tinatawag din nila na ano, uh, tourist magnet of the Ilocos, itong uh, Malacañang na to. So napakaganda. Eh, tama naman talaga guys, di ba? Kung lahat ng mga Mga travelers na hindi pa talaga nakarating ng ito Malacañang, maengganyo ka na pag sinabing Malacañang, pag tourist ka talaga, sasabihin mo talaga dadaan tayo at manonood, uh, panoorin o uh, experience natin pumasok doon. So ito na guys, di ba? Kaya pala namamagnet nga, magnet. Kaya pala uh, tourist magnet of Ilocos kasi isa ito talaga hindi nakakalimutan ng mga turista para puntahan ito. Hindi lang sa mga beaches na yan o ano man yung mga tourist spot pa. Isa ito sa number one talaga na tourist spot na pinupuntahan ng mga turista guys. Like, katulad ko nga pala. Mm. At salamat at nagkaroon ako ng pagkakataon na i-vlog ito. At sana naman sa mga viewers at mga subscriber ko, mga viewers ko guys na hindi pa nag-subscribe, please da, eh, ano pa, eh, eh, subscribe nyo ako para mas ma-inspired pa ako na hanapin ang yung mga lugar na alam natin, mga tourist spot na hindi pa nakikita o nalalaman ng mga kababayan natin o mga subscriber pa, subscriber pa natin. So guys, ah, ba, sana mabigyan ako ng uh, pagkakataon na maikot ko pa lahat ng mga tourist spot dito sa Pilipinas. Uh, sana, sana, sana. Wish ko yan. Kaya guys, supportahan nyo ang aking vlog at para uh, magawa ko ang aking uh, uh, wish na maikot ko itong uh, Pilipinas para dito sa mga tourist spot natin. Another room na naman, dalawang room to, uh, dalawa, uh, isang room, dalawang bed. Siguro sa dalawang babae ni uh, President Marcos ito, dalawang anak na babae. Kasi dalawang bed eh. Hmm. So ganito kalaki ang Malacañang guys, ganito kalaki. Ito yung ano, uh, pinakasala nila for the second floor. Ayan. At saka yung ano, yung ano, Paoay Church. Yan, di ba historical, nandito talaga sa ano yan, nandito sa Malacañang naka-display yan. Kasi historical nga rin, napakatagal na church na church, uh, church na rin na napuntahan, napuntahan namin dito. So, ayan. Ano pa ba? Dito, ikot natin dito. At ganun din guys, kita nyo din sa labas, yun sa parang plaza na yan. Kaya pala itong, itong um, Malacañang na to ay ginagawa din nilang ano, ginagawa din nilang uh, event place. Kumbaga kung sinong pwede, kung gusto mag-ano dito sa event, gagamit para sa event, pwede dito guys, like kasal, binyag, o kahit anong event pwede dito kasi ginawa din nila itong parang uh, venue ng event. Ay itong Malacañang, uh, Malacañang of the North ay matatagpuan ito sa Barangay Suba, Paoay, Ilocos Norte. So guys, yung mga traveler na gustong pumunta dito guys, napakadali lang. Uh, pa Manila going to Ilocos Norte. At siguro dyan pa lang sa daan, alam niyo na, or madali na lang hanapin yan pagka papunta na kayo talaga dito sa Norte. Kaya dahil kilala ito eh. Kilala itong Malacañang.
So hindi kayo mahirapan para pumunta dito. At yung travel naman ay kagaya ng vlog ko rin, na na-vlog ko na yung travel pa Manila to Ilocos. Napakadali na guys, napakabilis. Kita nyo naman yung mga kalsada na dinadaanan namin. Napakaluwag at, uh, walang traffic talaga. So napakabilis. At saka guys, itong Malacañang of the North pala ay tinayo noong nineteen seventy-seven ng Philippine Tourism Authority. Uh, nagsimula itong pamahalaan ng ating governor, governora na si Imee Marcos, na ngayon isa ng senadora. Pinamahalaan niya ito noong two thousand ten. Pinaayos niya pala ito at ginawang tourist attraction dito sa Ilocos Norte. So guys, kung nakita nyo guys, ayan o, nagpe-prepare na. Mayroon kasing event dito, may nag, uh, daos ng event dito sa Malacañang, kagaya niyan guys. At ito isang kasal. Mukhang granding kasal yan guys, oh. Kitang-kita. Uh, maraming uh, hinahanda, preparation maganda at mayroong naka-video yan. Uh, ayan guys. So yan, kung sinong gusto pang mag, ano, mag, uh, gamit ng Malacañang para sa event like kasal, eto guys, uh, lapit lang kayo dito sa kanilang ano, lapit lang kayo dito sa kanilang information para uh, tanungin kung anong dapat gawin kung sinong gustong uh, gumamit nitong uh, Malacañang of the North guys. Kasi nga ginawa nilang venue, venue itong uh, Malacañang. Any venue guys, any event, pwede sila dito. Ayan. So guys, at mga kasubscriber ko dyan at mga viewers, ayan na po ang kabuuan ng Malacañang of the North. Kung nakita nyo, naikot ko na kanina sa taas, sa second floor, hanggang dito sa baba, hanggang dito sa labas. Guys, yan na po ang kabuuan ng uh, Malacañang of the North. Uh, yung hindi pa nakakita, ayan na po. Yun na po talaga. Wala nang ibang ano, nakatago. Yung inikot ko kanina, yun na po ang Malacañang dito sa loob. Yun na po ang itsura niya. So guys, uh, maraming salamat. Tatapusin ko na po itong aking vlog. Maraming maraming salamat, lalong-lalo na sa aking mga subscriber ulit. Thank you very much. At sa mga hindi pa nag-subscribe guys, please subscribe na sa aking channel. Please tulungan nyo ko guys para makatulong tayo pagdating ng panahon. At ganun din sa mga uh, gustong mag-sponsor dito sa aking ano, sa aking uh, vlog, uh, sa aking pupuntahan. Welcome na welcome kayo guys. Uh, at sana sana matulungan nyo ako para makarating pa ako sa iba pang lugar para sa mga vlog ko. Guys, thank you very much. At ganun din sa aking mga pamangkin. Maraming maraming salamat. At sa mga followers dyan sa Maynila, thank you very much. Uh, thank you, thank you, thank you. Huwag niyong kalimutan, laging love, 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 love Donrich Channel.